Hi guys! Welcome to my vlog.
Para, para po, para.
Magpapasada pa kami ngayon.
Um, guys. Para ga.
Para! Para!
Magpapasada kami.
So kasama pa natin si Nathan, Francis, Edong, si si Neighbor at si Ralph.
Tiger.
So tara, simulan natin. Let's go!
Ako din magpapara sa inyo.
Um, um,
Uh,
Ayun, kasama pa natin si Ralph. <laughs>
Para, para.
para, para, para. Para.
Doon ka sa likod, boy.
Ay, bro!
Tung, tung.
Wait, bro! Ba, para nga, wait, para!
Chin, chin.
Abga.
So, ang tropa kompleto na po. Ayan.
Tapos nahulog daw pala ako. Pinapicturan daw ko. Bakit natakado kita? Sa bakit pala daw ako.
Ay, no, marami na mawawala isa. Wala yung isang kasama natin, Gar.
Gar.
Joke lang, nasa likod.
So guys, kung nagustuhan yung video to at mag-follow, like, and subscribe kayo kung gusto niyo ng D F at Raccoon. Bye guys! Thanks for watching!